For today's video mga idol, mapan tayo makiwatwat manen. Mapan tayo jay watwatan. Jay tuning tayo mangan ti pinuneg ken watwat. Ken original nga sabaw. Alright. Eh, kalaingan niya garamid ti pinuneg dito eh. Oh, <laughs> sani paran. Oh. Tadya yung wasak na bawang na. Oh, iya talaga. Ito na lang, paran. Ano sini? Imikos-mikos na sa unisa, paran mix-mix sa niya.
Mikos-mikos.
Hmm. Oh. Yan, gumagawa ng pinuneg si Paran. Maraming watwat dito. Yan oh. Yun. Ayan, napuskul-kulin lang mo niya. Ay, taga mapizza tano ah. Basta na ipupuy sinuneg. Wasak na bawang. Oh, yan yung wasak na bawang. Pero si Paran hindi pa wasak yan. <laughs> Ganito ang original na paggawa ng pinuneg. Ayan. Ayan si Master Paran. Yan o. Halo natin ito dito. Ito yung secret ingredients. Ayan. Ay. Yan o. Oh. Yan ang secret ingredients ng pinuneg. Ayan. Yan. Sige, Paran. Banatan mo yan habang bata pa. Yan o. Paran, anong masasabi mo sa mga nagsasabing pagkain ng aso yung ginagawa mo?
Kain ng aso, ay hindi. <laughs> Kain ito ng pan.
<laughs> Pagkain to ng mga, oh, magagaling.
Magagaling.
Yan. <laughs> Hindi nyo alam kasi mahina kayo. Ito naman yung sinunog. Sinunog na pulutan. <laughs> Yan. Sinusunog yan talaga. Yan ang original na kuan. Yan. Para perfect. Talagang perfect yan. Yan oh. May apoy-apoy pa yan. Dito naman talagang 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 perfect yan. Yan oh. Yan ang watwat. Original na watwat yan. Yan. Sabaw pa lang ulam na. Yun naman yung atoy. So, mga mahilig sa atoy dyan. Yun oh.
Ito ang sinunog. Sinunog Festival. <laughs> Yan talaga ang teknik para maging pan, masarap. Sunugin mo. Sunugin mo lang. Yan. Talagang masarap yan. Oh. Lumalabas yung mantika niya, nasusunog. Yun. Yun yung bawang. Talagang magiging perfect yan. Ay, sibuyas pala, sibuyas. Yun. Yan, no. Rain or shine. Umuulan, umuulan. Umuulan pero wala yung ulan na yan. Eh, paudan niya.
Nalulunod pa ito na. Ay, payo. Magay tulda.
Rain or shine talaga, rain or shine.
Tulda to. Luwagan. Di ka na luwagan ka.
Ayun, alam.
No, tat mabita ya magtakuna.
Hindi mo mapipigilan si Paran kahit umulan ka. Yan, talagang wat-wat pa rin yan.
Ay, kotse na.
Rain or shine, Paran. Kahit umuulan, sige banat. Manso. Uh, naigisa pa nita. Ayun, oh. Labam sa labam. <laughs> Basta may labaan sa labam.
Man atong ya.
Labam san pinunog isa na.
Ay.
Hmm.
May
At nayon, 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 tiko, kabilang tiko, at ano malamisan. Yun, talaga, ay diskarte nga talaga. Adi na namusa. Yan ang diskarte ng pinunag. Yan, no. Oh, yun. Talaga, ay perfect alisa. Man yung kan, talagang what what Paris, dinawis. <laughs> Oh, yun. Yun, oh. Yun.
Yo, mayat deta nang pisto taman.
Eh, talaga. Singkamas. Ano ba yung ginagawa ninyo? Ay, apo, maraming nagsasabi na dugyot tayong Igorot.
Tayo mga Igorot, kaya ba nila ito?
Oh. <laughs> Oh. Oh. Uh, hindi nila alam na yan ang nagpapasarap sa watwat. Hindi yan watwat pagpan nahugasan. Yan, no. Yun, andun pa, marami doon. Titikman natin ngayon itong sabaw kung talagang original. Yun, no. Oh, yan ang original na sabaw ng watwat. Tingnan nyo si Paran. Ayun, nagsasabaw sila. Talagang yan ang hari ng watwat.
Ayo! Talaga mo niya.
Paano
Ayo! Talaga, perfect, perfect. Sili na lang. Okay na. Tignan nyo naman. Ayun. Yung sinasabaw ni Paran. Pakita mo, baka two by two yung sinasabaw mo. Oh. <laughs> Sabaw, sabaw. Magandang humigop ng sabaw kasi maulan dito sa kabundukan ngayon. Ayan, maulan dito sa amin. Yung bundok doon, oh. Ayan, umuulan. Maulan, maulan. Sabaw.